Discrepancy sa biniling segunda manong sasakyan. Yan ang nais ilapit ng kasambahay nating si Ginoong Arnold Bongayan ng Trece Martires, Cavite, na makakausap po natin sa kabilang linya. Sir Arnold, magandang hapon po. Sir Arnold, paki-unmute po. Ah? Baka nakamute po ang inyong gadget, sir. Sir Arnold, hello. Magandang hapon. Live po kayo ngayon sa Sumbong N'yo. Aksyon Agad. Sir Arnold, ayun.
Hello po, sir.
Ayan.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali, Sir Arnold. Ano po itong nabili po ninyo? Kailan po kayo nagkaroon ng kontrata, sir?
Eh sir, kasi yung bayaw ko po umuwi ng galing Dubai. Eh bibili nga po sana kami ng sasakyan para pang negosyo. Eh tapos may kakilala kami dito, nireto kami dito kay Jason.
Mm. Sino? Ano pangalan?
Noong September 10, pumunta po kami doon
Okay.
para magtingin nga ng sasakyan. Ang nangyari, 2018 year model, tapos Euro 4 ang sasakyan na bibili namin.
Mm.
Worth 520,000.
Tapos,
Tapos, nagkasundo na kami doon sa unit na yon na gano'n ang mangyari. Nagsabi siya, ang 3 weeks, 3 weeks kayang tapusin yung sasakyan. Kaya nagtiwala yung bayaw ko, nagbigay siya ng 400,000 pang down payment.
yung down payment. O, tapos, oh.
Down payment.
Kailan po yan nagkabigayan po? Kailan po nagkaroon ng down payment, sir?
Mhm.
Yung araw na po, na September 10, 2024 po.
Oh. Ah, 2024 lang. Last year lang. Ano, pero modelo sinasabi 2018. Okay, tapos, nadala nyo na ang sasakyan.
Po. Po?
Nadala po ninyo ang sasakyan pa uwi.
Ano pa po? January na po namin nakuha yung sasakyan dahil
Oh, bakit po January
Oo.
wala po kami.
Wala.
na? Bakit hindi nagkaroon ng kaliwaan?
Ayun nga po eh. Kada ano siya, manghihingi siya ng pang-down, hihingi siya ng 50,000, hanggang sa umabot na kami ng January.
Hmm. Pero nakita nyo yung ano, nakita ninyo ang sasakyan nung
Dahil sabi niya,
Sasakyan.
nag-abot kayo ng pera.
Mm.
hindi po, sir, kasi ang sabi niya daw po, yung sasakyan daw ay bago yung kaha, pero yung makina lang po ang second hand.
Ah, ganon. So, parang chapsoy.
Chop suey, attorney, no?
Recondition po, sabi niya.
Iba yung katawan sa iba yung
Ha? O ba? Oo, bagong kaha. Okay.
kaha.
Ay, nasa naman daw ang sasakyan nung pumunta kayo doon at nagbayad?
Ina-assemble pa daw po niya. Ayun po sabi niya.
Ah, ang tindi ng tiwala ninyo, ah, ano?
Assemble. Oo. Nakapagbayad na.
Kaya nga po eh.
Oo, tapos, ano pong kontrata meron kayo?
Naka
Anong papel?
Wala po. Ang binigay lang sa amin, yung resibo ng pinag-down namin, yun lang po. Yung usapan lang po. Kaso, eh, ang hirap pong kausap po si Jason.
Okay.
Puro ano eh, sasabihin niya, okay,
Oo.
Ayun.
malapit na, malapit na. Inabot na kami ng 2025. Tapos pagkuha namin ng sasakyan, nalaman namin, yung year model na binigay sa amin, 2017.
Okay, bakit nyo nasabi?
Tapos,
Bakit nyo nasabing ano, 2017 na model?
Layo na. Pina-check na nila.
Na model?
dahil binigay po sa amin yung ORCR, tapos sa bahay na lang namin nalaman at pinacheck namin sa mekaniko.
Mm.
Tapos, ito pa po sir, yung pagtingin namin sa ORCR sa engine number at chassis number, hindi magkatugma sa ORCR na binigay niya sa amin.
Ilan bang ORCR ang binigay sa inyo?
Bali yung una, isa po. Tapos yung sinabi namin na hindi tugma itong binigay niyo sa amin na ORCR, sabi niya meron pa daw isang ORCR na nasa kanila na.
ORCR. Aba, ibang klaseng sasakyan ito ah. Dalawa.
Ayun nga po.
<laughs> Dalawang ORCR. So yung panibagong ibinigay, yung pangalawang binigay sa inyo ay tugma na doon sa mga detalye na nandun sa makina ngayon. Nagtugma na.
Opo. Opo, nagtugma.
Ayun. Eh, nag-verify ba kayo sa Highway Patrol nung binili nyo yan?
Tapos,
Nung nagpa-clearance ba kayo? Saan car?
hindi pa po eh.
Ay, hindi pa. Oh, eh ngayon.
Kasi ang nangyari po, nitong nalaman namin yung OR niya, hindi pa nakarehistro. Tapos, nitong February niya lang po nirehistro yung sasakyan. Tapos, yung CR ay nasa LTO pa daw po dahil pinapatransfer pa po sa pangalan ko.
Pero yung mga dokumentong ibinigay sa inyo ay nakapangalan sa kanya.
Sa ano po, sa unang may-ari po.
Bakit naman ano? Bakit naman iba nakapangalan? Meron bang kaukulang open deed of sale? Yun, ganon.
Open po, open.
Open. Ako, daming medyo masakit sa ulo itong ano nyo. Nabili nyo, kalahating milyon. Dapat may kasama niyang isang sakong ano, pain reliever.
Opo.
Kapag <laughs> pagsasakit ang ulo
<laughs> Ayun nga po eh.
At
ninyo.
Ay, sobrang ano, stress na kami lahat dito.
attorney, kung tama ang pagkakaintindi ni attorney, aside sa 500,000, meron pa silang hiningi na additional.
Kinuha, no?
O, ano ho, nagbayad pa kayo, ano?
Oo, additional.
Bali yun na po, yung 400,000, 50,000, tapos yung huli po, bago namin nakuha yung sasakyan, nagbigay po kami ng 70, panghuling bayad po.
Oh, 400.
Oh, magkano lahat ho yun na ibigay nyo na, sir?
520.
520 po.
520 paid up na kayo, pero oo.
Opo.
So meron palang kasamang sakit ng ulo yan.
Ito po, pagtingin po namin sa sasakyan,
Ha? <laughs> Nako.
pagtingin po namin sa sasakyan, hindi gumagana yung speedometer, Yung ano,
Pero bago ang kaha, bago ang katawan.
Oo, yung makina lang.
bagong pintura lang po.
Bago.
Bagong pintura pa. <laughs> Attorney, bagong pintura.
<laughs> Aray ko. So, nako, maraming ano ha, maraming itinago, ano, maraming itinago sa inyo itong kausap ninyo. Abay, pag ganyan, may konting lokohan.
Opo. Andito nga po yung sakyan.
No? Nagkaroon ba kayo ng confrontation? Tinanong ba bakit ganito? Anong sagot sa inyo?
Ayun nga po, sabi daw niya, eh tinanong, bakit ganito naman yung sakyan na binigay mo sa akin? Dahil hindi, ang daming diferensya, wala ding hawakan yung pintuan.
Mm.
Ang dami, sira yung seatbelt, maluwag yung seatbelt.
Oh. Nako.
Tapos yung makina, doon pa yung usapan namin 2018, 2017 yung binigay niya sa amin.
Marami talaga. Buti nga ang gulong niyan bilog, hindi tatsulok, eh no.
Tapos yung pinacheck namin,
Kaya nga, attorney, yung akala natin, no, na mapapamura tayo, lalo patuloy talagang literal na mapapamura ka, no, sa nangyari kay kapatid na si Mr.
<laughs> Mapapamura.
Arnold Bungayan, no.
Oo.
Sir Arnold, sino po ba itong nirereklamo niyo?
So,
Maaari niyo po bang pangalanan?
si ano po, si, pangalan nito, Jason,
<laughs>
pati pangalan kinalimutan.
Pati ba, sa sobrang asar ni Sir, eh, nakalimutan niya na, no?
Kinalimutan.
Ang pangalan ni Mr. Jason Mendiola, nakalimutan mo na.
Ayan po, Jason Mendiola.
Ayun! Sabi ko na nga ba.
Ayun. Si Mr. Jason Mendiola, ang kanyang...
Nako.
At para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po ng ating complainant, sinubukan pong kontakin ng ating Action Center yung inirereklamo niyo, sir, at through call and text, pero wala po itong naging tugon. So, para naman po sa inireklamo, bukas po ang ating Action Center 24/7 para sa inyong panig.
Opo.
Ay, tama yan. Dapat sana sumagot ano, para malaman din naman natin yung kanyang side niya.
Ayan. Opo, anong side naman niya?
Oo, yan.
Opo.
Okay.
So, ayun. At maging leksyon, no? Maging aral din sa ating mga tagapanood at taga-subaybay.
Ay, oo, yes, ma'am.
Attorney, ano, na minsan talaga eh, mas mabuting kilalanin natin yung mga taong nag-aalok sa atin, syempre po, at yung katunayan na talaga bang, kasi po ay pera yan, ang laki ng halaga, 520,000, attorney.
Oo. Tama. Yes, kalahating milyon. Oo.
And ganito ang nangyari, na bagong pintura, iba yung makina, iba yung napaniwala si Sir Jason.
<laughs> Oo. Napaniwala sila doon na di umano ay ano yun, ma'am? Bagong kaha, segunda mano makina.
Opo, si Sir Arnold.
No? Oo.
Opo, opo.
Nako.
So, sir, si Sir Jason, na baka pwede pong, of course, manawagan or baka mayroon siyang gustong mensahe, no, sa kanyang nirereklamo na si Mr.
Tama, tama. Oo, oo. Jason. Oo.
Jason Mendiola. Sir, sige po, manawagan po kayo at baka naririnig naman po kayo at malay nyo, naka-tune in, nakaano po siya ngayon sa programa natin at sige po, kung meron kayong sasabihin sa kanya.
Oo, tama, oo.
Ay, kaya ito na lang po eh. Kung nakikinig ka naman, Jason Mendiola, eh, balik na lang yung pera namin. At para bibili na lang po kami ng bago kaysa ganyan po yung ginagawa niyo sa amin. Dahil maayos naman po kaming lumapit sa inyo at ay pag-usap na ganitong sasakyan dahil pang negosyo, imbis na negosyo ang binigay mo, perwisyo.
<laughs> Ay, totoo yan.
At ayun po, Sir
Arnold.
Arnold, no? So, meron namang tumugon sa reklamo ni Sir Arnold nga at nasa kabilang linya po, sir, pakinggan nyo ito ah. Nasa kabilang linya po si Police Chief Master Sergeant Romel Taal, no, ng Investigation PNCO ng General Trias Component City Police Station ng Cavite PPO. So, sir, hello, Sergeant, I mean Romel Taal, nandyan na po ba kayo?
Sergeant Taal.
Magandang tanghali po.
Yes.
Ayun, magandang.
Sige, good afternoon. Sarge, ano ang maitutulong natin dito sa problemang idinulog ni Sir Arnold?
Mas maganda po siguro, sir, na magsadya po si sir dito sa aming stasyon para ma-guide po namin siya kung ano po yung mga susunod na gagawin.
Oo, tanggapan.
Kasi sa ngayon, sir, hindi po namin alam kung saang lugar po yung naging transaction nila, saan po yung address po si Sir Jason Mendiola, para kung ano po, i-guide po namin si sir kung sakali po yung pagpapadala po ng demand letter para po makapagsampa ng kasong estafa kung sasampahan po natin ng kaso yung inirereklamo po ni sir.
Ayun. Ano ang maipapayo mong mga dokumentong dadalhin ni Sir Arnold pag pupunta sa inyong tanggapan, Sarge?
Yung lahat lang po, sir, ng dokumento regarding doon sa transaction nila. Yung sa transaction niyo po, yung ano niyo po ng bilihan ng sasakyan, pati po kung sakali yung sa conversation, ipatry po natin ipa-extract kung mag-conversation lang po kayo ng through online.
Ay. Okay, Sir Arnold, hello. Malapit po ba kayo dyan sa tanggapan nila Sergeant Taal?
Andito po kami sa 13 eh. Pwede naman po kayo pumunta.
O, pumunta na lang.
Yun, sige, malapit lang yan. 13 Martires, pareho na. Pwede puntahan anytime.
Sige po, at para matulungan din po kayo, ano, ni PCMS Taal, ano, sa inyong reklamo.
Oo.
So, kayo po ay magkaroon na lang ng ugnayan, ano, or ibigay natin ang contact, no, ni PCMS Taal.
<clears throat> Oh.
So, kay PCMS Taal, nagkalat na yung mga ganitong scams, no, sa internet. Ano ang maipapayo po sa ating mga manonood at tagapakinig ngayon para maiwasan na ang mga mabibiktima?
Yun.
Magandang ano po, hapon po, ma'am. Ang maipapayo lang po ng kapulisan po ng General Trias para po dun sa mga ano po natin, viewers na maging mabusisi po. Huwag po tayong basta na makikipag-transact, lalo na kung hindi naman talaga natin personal nakakilala yung tao. Huwag po tayong makuha sa mga mabubulaklak na salita. Maging mapanuri po talaga. Bago po tayo siyempre, bago po mag-release ng pera o kung ano man pong dokumento dun sa ating katransaksyon, dapat sinusuri po talaga muna natin kung totoo kanila yung ibinebenta nilang property. Tapos yung ganun po, yung kay na sir, yun po ang pinakaano sana nun eh. Bago nila tinanggap yung property, yung sasakyan, chinek na sana muna nila para hindi na umabot sa ganong sitwasyon sana, sir.
Oo, due diligence ang tawag doon, ma'am, di ba?
Tama, tama po, opo.
Oo, ay dapat talaga nagverify ka. Sinasabi nga ni Ma'am Jean kanina, sa ANCAR, magverify ka kung yan po ba ay, nako, yung makina ay tama, yung sitwasyon na hindi mo pa nakikita ang sasakyan pero gusto mo na magbayad ng pera, abay, nako, napaka-risky po yun.
Tama, opo, sa kanyang magbayad agad. Opo.
Ano, ayun, napakagandang payo po para sa ating mga kasambahay na nagbabalak po bumili ng mga segunda manong sasakyan. Ayun po, sana po ay maliwanagan po kayo.
At saka, attorney, ano, sa laki naman din ng pera na naipalwal na niya, so mas mabuti pa rin po at napaka mas sigurado kung bumili na lang po ng bago, no?
Mahirap po.
At meron naman pong nag-o-offer ng yung hulugan na sinasabi.
Yun, tama yun. Tama.
At dapat, no, mas maganda rin pag cash on delivery.
Tama. Oo.
Siyempre, opo. Mas ano po yun, no? Kaliwaan. Yun ang sabi niyo, Attorney Roque, kanina.
Oh. <laughs> Kaliwaan.
Kaso lang mukhang na-excite na po si Sir Arnold at talagang nagbigay na siya ng kanyang paunang bayad.
Oo.
So, ayun kay Sir Arnold, salamat po sa pagtitiwala sa ating programa at nakaalalay po ang General Trias Component City Police Station sa inyong reklamo. So, Mr. Arnold Bungayan ng Trece Martires, sir, maraming salamat.
Thank you. Thank you rin kay Sergeant Romel Tala sa agarang aksyon at pagbigay ng tugon dito po sa idinulog po sa ating
Salamat po, ma'am. Thank you po, sir.
Ayun.
problema ni Sir Arnold. Thank you, Sarge!